Yo, what's up guys? Good evening. Habang gumagawa ako ng compliance dito sa bahay, naka-day off kasi ako. Naalala ko yung tanong ni Popoy. Ito yung tanong niya, "Sir, kapag po ba magsasampa ng case para mahuli yung scammer, may babayaran?" Sinagot ko naman siya, sabi ko wala naman kasi sa PNP naman kapag magsasampa kami ng case, wala naman babayaran and wala rin silang babayaran sa amin. Kasi trabaho naman namin yun na tulungan sila. Binibigyan lang namin sila ng step by step process para mas mapatibay yung kaso. And yun, pagkatapos namin makuha yung details, papapuntahin namin ng barangay para kumuha ng certificate to file action. Siyempre, maghaharap muna sila sa barangay. Kung hindi magkaayos doon, bibigyan sila ng certificate to file action. Then, may mga proseso pa noon na hindi ko na iisa-isahin. Estafa. Siningil kami 17,300 for the process daw po. Siguro sa abogado kayo nagpunta, kaya siningil kayo ng gano'n. Pero sa PNP, wala naman kami sinisingil regarding sa pagfa-file ng case. Yun lang. Bye.